Ay, good morning, good morning. Eh, aba, ba, ba, ba. Aba, ba, ba, ba. Magpupulot tayo natin magpulot ng itlog sa loob ng ating mga ano. Eh, ito naman eh. Doon ka muna, huwag kang mananagal. Ito yung mga inahin natin. Ay, may nangingitlog pa. Mamaya pa pwede. Kasi ngayon wala pang nakakala na ano, itlog sa ating mga bibe. Ito yung mga bitik natin. Mga pecking duck. Mamaya. Ayun o, nangingitlog pa sila. Mamaya pa tayo magpulot ng itlog. Yan yung mga ano. Ito mga isang linggo pa lang yan. Ngayon, tignan natin kung alin yung babae at saka yung lalaki. Iba ko nag-iba na. Parehas na lang, masigla niya. Ano? <laughs> Ayan ang barako. Laki oh. Malaking bulas. Yung babae.
Ay.
Bilis, bilis. Ito yung babae oh. Maliit. Ah, maingay. <laughs> Ganda oh.
Ah, medyo maliit yung tuka. Hindi malaki yung ulo.
Laki. Tingnan mo, isang linggo pa lang yan oh. Pero jumbo na. Ito naman yung mga ano lang.
Three days.
Three days. Yan oh. Three days pa lang mga yan oh. Pero ang gaganda na oh. Ito, tutubo na ng, eh, lalaki na ng maayos siya.
Two days.
Ito, dalawang araw. Ito, oh. <laughs> Cute, cute.
Matig daw.
Huh? <laughs> Quick, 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 quick. Ganda oh, no?
Sabi mo pang solar.
Asola lang yung kinakain ng mga yan. Pero pinupuro din namin ng feeds habang ano pa, sisiw. Kumbaga ano lang yan, merienda. Oh, naubos yung asola nila. Oh. Diba? Bilang ka pa na isang taon, may malaki na kaming farm ng ano, pecking duck.
Two weeks.
Meron pa pala kami dito, mga ano, mga Rhode Island na manok. Ito pangitlog. Ito dalawang ano to, dalawang buwan. Ito binubuksan.
Yan, tas niya.
Ito pang ano to, pangitlogan to. Nangingitlog. So bata pa. Na two months.
Ah, may kaya may kulungan to.
Higa.
Oh, laki ng kulungan, no? Meron pa dito. Yung mga Rhode Island pa lahat. Oh, laki. Dami niya, no? Ano naman yan? Mga egg layer. Ay, tawag na. Egg producing chickens. Kasi ito yung mga nasa ano to. Three weeks. Three weeks na itong mga to. Kaso medyo nagkamali kami ng ano sa mga to. Kaya trial error. Medyo nagkainan ng mga balahibo. Pero malalaki na. Mga Peking duck din yan. Diba? Tapos doon mga pabo. Ang daming pabo. You know, gansa. <coughs> Ayan, mainit na. Mainit na sa earth.